Ayan. Ah, nandito tayo ngayon mga kaibigan. Ay, covered muna tayo rito para po may kunin tayo na pang-upload. Yan. Yan ay pababa na po ang ano, ang araw mga kaibigan. Ayan. Kaya magandang hapon po sa inyo dyan. Nandito po tayo ngayon sa gilid nitong bundok mga kaibigan. Kasi may waiting shed dito mga kaibigan, oh. Hmm, yan. Ganda ng mga view rito. Yan po mga kaibigan. Yan. Hmm.